Ano, Natalie? Dito lang kayo, nak, magwawalis si Mama sa labas. Nakikita nyo naman ako dyan, oh. Ano? Ano do? Ano, Lucky? Ba't nandiyan ka sa taas? Dito lang kayo, ah. Oh, mahulog ka dyan. Dito lang kayo kay nakikita nyo naman ako habang nagwawalis si Mama. Ano? Amir. Bunganga mo, Mir. Nakanganga. <laughs> Huwag lalabas, Natalie. Doon, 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 Tali. Natalie! Ay, habulin ka ng mga aso. Doon, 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 doon. Doon, nak, doon. Kakulit. Kakulit ni Natalie, guys. Yan si Yumi. Psst! Na, dagiti aso. Pakawanennak, Panginoon. Yung mga mingming, mga tamimi. Oh. Yan, mga tamimi ko, mga guys. Yan. Makukulit sa oras ng kanilang kainan, mga guys, yung aking mga tamimi. Ayan po. Isa rin yung mga aking mga doggy. Ayan po sila. Lalabas po ako, guys. Habang nagwawalis ako sa labas, guys, yung aking mga baby dog nakaduaw sa akin. Yan po, naka-stock yung aming tubig. Kasi sayang naman, guys, yung ulan. Yan po. Yung aking mga halaman.
Medyo mainit guys ngayong oras. Dito guys, kaya panay ulan guys. Hindi nabubuhay yung aking ibang tanim mga guys. Ito. Yung kangkong ko guys, o yung kamote ko guys, wala. Piranggot lang po yung ano, yung nabuhay. Ito po guys, mayroon na akong ano yung luya ko guys, nabuhay. Yan po. May tatlong okra din ako guys na nabuhay. Pero tinaniman ko ulit yan guys. Ayan po. Yung aking kalabasa parang hindi marunong lumaki. Ito yung ampalaya ko guys. Ayan po. Ay, malaki na yung isa guys, oh. Ng kalabasa ko. Dito siya akyat guys. Ayan, ginawa ko. Tinanimian ko yan ulit guys kasi hindi siya tumubo. Kaya hindi sila nagkasabay na kasing laki. Mas maliit ito kasi huli yan. Ayan po yung aking konting pananim. Ayan. Yung aking ano, alugbati. Ayan po guys. Ito bakante pa ito guys. Wala pang tanim. Ayan po. Kasi panay ulan guys. Yung aking pitsay guys, tignan nyo naman wala. Yan po. Yung kangkong ko guys, oh, tignan nyo. Wala kasi ako maano guys, yung sana yung malalaking ano, bottle. Tapos anuhan ko ng ano, sa puwit niya may tubig, tapos sa taas ano, yung alugbati ko guys. Yung talong ko guys, tignan nyo naman. Hanggang ngayon hindi, ayan po, malapit na ata siguro. Wala pa akong nakitang bunga niya guys. Ayan po, dito lang po yung aking mga alagang manok na makukulit din mga guys. Ayan po sila.